Honda Wave na halos kinain na ng lupa noon, balik alindog na ngayon. Kung usapang patipiran nga lang sa gasolina noon, isa ang Honda Wave sa pinakamatipid sa gasolina. Kaya noong nagplano ako mag-build ng mga project bike, isa ang Honda Wave sa mga pinagpilian ko. Bale wala nga pala akong nilagay dito na madiin na pyesa, pero maganda ang istorya nito. Dahil nga pinabayaan na to ng may-ari, halos lahat ng pwedeng maging issue, naging issue na ng motor na to. Pero dahil nga yung mga bulok na motor talaga yung pinipili kong kunin, wala naman akong pagsisisi kasi ginusto ko naman to. Part six na nga pala to ng pagbubuo ko dito sa Honda Wave. Bale nung mga nakaraang linggo ang ginagawa ko rito, tanggal libag. Pero ngayong nalinis na natin siya, lahat ng pyesa naman yung ikakabit natin. At dahil nga medyo palyado na yung ignition coil nito, ito agad yung una kong sinimulan ngayong araw. All stock nga lang pala yung makina nito, kaya hindi na ako nag-upgrade ng ignition coil. Nagtanggal nga lang ako ng dalawang tornilyo para mapalitan na natin to. Nagpalit na nga rin pala ako ng spark plug cap kasi naiiwan na yung bakal sa mismong spark plug. Bale paikot-ikutin mo nga lang pala yan, kagaya ng ginawa niya sa'yo. Charot lang. Nang kumagat na nga yung thread, syempre ibabalik na uli natin yan para masubukan kung okay na ba. Dahil nga nakuha natin sa one kick, sure ball okay na. So ayun, para naman dito sa wheel set na gagamitin natin, syempre Shipa number one yung kakabit natin gulong dito, forty-five by ninety tsaka fifty by one hundred. With interior na rin yan kasi ito tested na natin to sa mga long drive. Para ka na nga rin pala nakasakay sa kabayo pag sinasakyan mo yung Wave kasi sobrang tagtag, kaya nagpa siya ako na bumili na rin ako ng shock sa likuran. At budget meal nga na kulay puting shock yung ilalagay ko rito sa likod. Bale kulay silver nga pala yung order ko pero gawa ng gaul na sa oras, hindi ko na ni-return sa seller. Okay na rin siguro tong puti. Medyo minabadali na rin kasi natin para hindi na rin kayo mabitin. Bale standard size nga lang pala yung shock na nilagay natin. Ayoko kasi nung medyo lowered, napakaraming ham sa amin. Kaya hinigpitan ko na nga para makita natin kung ano yung magiging itsura ng tindig. At ang susunod nga pala nating i-unbox ay yung brake master set. Bale medyo mahina na yung preno nito sa harap kaya papalitan ko na lang din. Bale ordinaryong brake master nga lang pala yung isasalpak natin dito. Ang mahalaga kasi may preno tayo, mahirap kasing bumiyahe ng mahina yung brake. Bale plug and play nga lang to sa mga naka Honda Wave one hundred. Hindi ko lang sigurado kung pasok din sa ibang motor. Unang ginawa ko nga pala rito para maikabit ko, binaklas ko nga lang pala yung clamp para maikabit natin dito sa handlebar. Tapos saka natin ilalak gamit yung dalawang tornilyo. So ayun, hindi muna natin ikakabit tong ano, front caliper dito sa shock niya kasi papalitan din natin to. Tsaka magpapalit din tayo ng rim. Yung rim kasi binubuo pa, ina-assemble pa, kaya hindi muna natin ilalagay ito para isang trabaho na lang tayo. Alright. At punta naman tayo dito sa pagkakabit naman ng kaha. Marami nga pala nagtatanong sa akin kung saan ko to nabili. Ayoko lang magbigay ng link kasi hindi ko pa nasusubukan. Medyo maliit nga lang yung budget natin para dito kay Project Weybie, kaya replacement Ng kaha lang ilalagay ko. Bali kulay blue nga pala yung pinaka main color ni Project Weybie. Medyo natagalan nga rin pala ako sa pagkakabit ng kaha, hindi ko rin kasi to ganun kakabisado. Ang sunod ko nga palang ikakabit ay yung leg shield dito sa may bandang kanan. Medyo mahirap nga lang ilapat yung fittings nito pero kaya naman diskarte yan. At habang kinakabit ko nga tong kaha, nagdadasal ako na makisama yung wirings, hindi ko kasi sigurado kung gumagana pa yung buong harness. Bukod nga pala dito sa pairings, binilihan din natin to ng decals, kaya lang hindi pa dumarating pero tingin ko babagay naman sa kulay. At habang kinakabit ko nga yung mga kaha nito, unti-unti ko na nakikita yung bagong itsura niya. Halos napakalayo ng pinagbago simula nung nakuha ko siya. Sa mga hindi nga pala nakapanood ng unang episode nito, grabe talaga yung itsura nito, yung tipong hindi ko alam kung saan ko sisimulan. Kaya mahirap din talaga mag-build ng motor, lalo yung galing talaga sa napakaraming issue, tapos lumang modelo pa. Pero napakasolid naman sa pakiramdam kapag natapos mo siya, sigurado ngiti ka hanggang tenga. Medyo kailangan mo lang talaga maghanda ng malaking budget, tsaka mahaba-habang oras kasi talagang matrabaho siya. Kaya ngayon ko mas na-appreciate yung trabaho ng isang tunay na mekaniko. Saludo sa inyo, lalo sa mga tropa. Bale, ito na nga pala yung huling ikakabit ko rito, yung mga side pairings niya. At sunod ko nga kinabit yung stock grab bar nito. Mahirap kasi magtiis pogi, lalo kapag may back ride, walang kakapitan, baka mahulog pa. Bale, may apat nga pala tong tornilyuhan dito sa grab bar, yan yung hihigpitan natin. Dito naman tayo sa may bandang harapan, gauge naman yung ikakabit natin para masubukan natin yung mga ilaw. Bale, brand new gauge nga pala ikakabit natin, kaya zero zero odo to ngayon. Bale, meron nga pala tayo hinigpitan na dalawang screw para mailak na natin to sa cowling para maikabit na agad sa handlebar. At nang naigpitan na nga natin, ikakabit ko na rito para malaman kung fit ba siya. Buti na lang sakto. May dalawang tornilyuhan nga pala to sa loob para hindi kumalog yung gauge lalo kapag nalulubak. So maglalagay muna tayo ngayon ng brake fluid dito sa lagayan niya para kapag ka naikabit na natin to, hindi na tayo magbabaklas dito sa harap. Alright? At dahil nga hindi pa tapos gawin yung rim set, hindi ko muna ikakabit yung kasarapan, baka kasi magasgasan, kakatanggal kabit. So ayun, moment of truth, after natin makabit tong gauge, uh, syempre susubukan muna natin i-testing kung okay na ba. Sa ngayon, ang naikabit ko pa lang ay itong busina niya. So hindi muna natin tatapusin, kailangan muna kasi testing, alright? So ito busina. So ayun, working yung busina niya. Tapos isusunod nating ikabit ay yung mga Uh, signal light niya, tsaka tong high beam, low beam, tsaka syempre tong electric starter niya. Kaya lang siguro baka bukas na lang kasi medyo padilim na rin para ma-edit din natin tong video ngayong araw. So tingin ko mga bukas siguro matatapos na natin ikabit lahat ng wirings niya, tsaka tong uh, front shock, tsaka yung rim set, and then yung swing arm, mga kadena, yung gulong sa likod, lahat ikakabit natin. So kita-kits tayo bukas sa susunod na episode ni Project Weybie. Alright, ride safe mga sir.